Mamalengke muna tayo. Nasa Parañaque, La Huerta Public Market ngayon si uh, Giselle Ricafort. Aba, forty-three pesos per kilo ang bigas. Giselle, good morning.
Kuyang Angel, good morning. Taliwas doon sa pangako ng Agriculture Department, walang mabibili na forty-three pesos kada kilong bigas dito sa La Huerta Public Market sa Parañaque City, fifty pesos kada kilo ang regular at well-milled na pinakamurang butil dito sa pamilihan, habang fifty-six naman ang kada kilo ng imported.
Ah!
Ayon sa mga nakapanayam nating rice retailer, kaya naman daw nilang magbenta ng forty-three kada kilo kung forty pesos yung kanilang puhunan. Pero hindi na umano sila humahango ng ganito kamura dahil sa pangit na kalidad gaya ng durog-durog o bagyang maamoy na inaayawan naman ng kanilang consumers. Paliwanag ng retailer, sa resulta ang pangit na kalidad ng local rice ng pananalasa ng mga bagyo sa mga palayan at bodega ng bigas o palay. Hindi naman umano nila maaaring ibaba sa forty-three pesos ang singkwenta nilang panindang butil dahil halos wala na raw silang kikitain. Ganito rin yung nagkakaisang pahayag ng rice retailer sa Bangkal Market sa Makati City kung saan mataas pa rin sa singkwenta ang pinakamurang butil. Kaiba rin daw kasi sa sinasabi ng D A na thirty-four hanggang thirty-eight lang ang presyo ng wholesale mula sa mga importer at trader, forty-six pesos daw hanggang fifty-two pesos kada kilo ang kuha ng retailer sa wholesale. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Giselle.